Morning! Ayan. Ngayon ay madaling araw. Grabe, ang lamig. Mag-aano muna tayo. Jogging naman sa ating pag-tune up ng body para sa hike natin sa hari ng mga bundok dito sa Zambales. Kino-consider ko itong King of Mountains ng Zambales kasi ito yung pinakamataas. So tayo ay mag-tune up ng body sa araw na ito at grabe, mas malamig ngayong araw na to kumpara sa mga nakaraan. O, siguro <laughs> triple ang lamig doon. At ang suot ko naman ngayon ay yung rubber shoes. So susubukan ko ito kasi komportable sa akin. At try ko kung ano mas maganda, kung yung Trek sandals o itong running shoes ko. Wala kasi akong hiking shoes eh. Pero masarap sa paa to eh. Try ko lang kung okay siya. So andito tayo ngayon sa daan, papunta tayo sa landing o sa Iba Airport para mag-jogging. So ano nakaraan, walking tayo. Ngayon naman jogging. So good morning sa ating mga kapips dyan.